Magandang araw po sa inyo at samahan niyo ko pumunta sa grocery at maghanap-hanap ng pang meal prep namin. At the same time, uh, sumama na rin kayo at makita yung tanawin na malapit dito. O sige, sama kayo ha! Wala masyadong tao kasi nasa school na yung mga bata, at the same time mga ten in the morning pa lang. Pero naglalakad-lakad muna ako pag pupunta sa grocery, yun ang usual ginagawa ko. At palagi may basurahan na kada corner. Pakita ko po pala dito sa inyo itong ano na to, uh, where I'm walking. Ang dami mga cherries dito. Kaya lang parang tinutuka na ng mga ibon at saka hindi pa talaga sila red. Dito tuwing Sunday, may palagi may mga football activities dito. Maliliit, malalaki at uh, during the week naman, ginagamit ito ng mga tao para ilakad lang yung mga aso nila, patakbo-takbuhin. Ito, mga cherry yan. Yan, pero tinuka na yata ng mga ibon. Ito, mga kumpul-kumpul na cherry, hinihintay na lang mahinog. Ayan, ang dami nila all throughout. Makikita nyo po, may mga bahay dito na nag-iiwan na ng mga gamit na ayaw nila sa labas ng bahay. At uh, it's up to you kung gusto mong kunin. At kung gusto mong tanungin, usually kukunin mo na lang yan sa labas ng bahay. Wala naman kayong sasakyan, huwag kayong mag-worry kasi palaging meron mga bus stop. At uh, okay naman, reliable naman ang mga bus service dito. Andyan yung mga numero ng mga bus na titigil. So titingnan nyo lang talaga kung saan kayo papunta at ano bang bus na numero ang kailangan nyong i-take. Okay po, malapit na ako dito sa grocery. At mamimili tayo. Tingnan ko na lang kung ano yung mabibili ko doon. Dito tayo sa Aldi almost. Uh, tingnan ko na lang kung ano mabibili natin dyan sa loob. Hi Ethan!
Hello.
How was your test today?
All right.
Was it difficult?
Uh, yeah.
Greet our subscribers.
Uh, hello.
How are you all?
How are you all?
Ano ba yun? <laughs> At uh, nandito na yung ating grocery. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung nabili ko at uh, magkano ba siya in all.
Okay, pakita natin sa inyo kung ano yung mga nabili ko. So, worth na twenty-three pounds. Okay, this is uh, what I've bought sa Aldi. At hindi ko na kayo sinama dun sa loob kasi para hindi tayo matagal. At maraming tao din kanina. At baka magalit sila sa akin, kaka-video-video doon. <laughs> At anyway, ang balak kong ibabad ngayon talaga is uh, yung parang Mang Inasal. Okay po, uh, lahat ito cost me about twenty-three pounds twenty. Uh, mga ilang araw na namin pagkain ito. Kaya ayos lang. Magmamarinate ako ng pang chicken inasal. So, apat na piraso na chicken legs was two pounds twenty-nine isang pakete. Hindi na masama para dalawang araw namin makakain ito. Bumili ako ng Doritos, napakamura doon na uh, one pound forty-nine. Usually dyan sa mga Tesco at Asda, it's one pound, uh, one pound ninety-nine o parang two pounds fifty nga sa Tesco. Gagawa rin kami ni Ethan ng pizza. Homemade. Um, kaya bumili ako ng pizza base. This is one pound sixty-nine. At lalagyan namin ng German ham. This was one pound oh nine. Ito lang, mahal-mahal ng kaunti. one pound twenty-nine yung pizza topper sauce. Uh, usually, ang ginagamit ko lang naman yung mga pang spaghetti. At tinamad akong kunin doon sa kabilang aisle. Kaya ayan ang nakuha ko. I could have saved mga fifty p if I went uh, to the other aisle. At bumili na ako ng protein drink. Tingnan ko kung masarap ba yan. Si June nagka-crave ng lumpiang Shanghai. So iniisip ko, mag, uh, ibabad ko muna siya at uh, ano ba yan, balutin ko the following day para mas marinated. Ang five percent fat na minced pork is two pounds fifty-nine. Mas mahal pa nga siya sa manok. At magkano ba ito itong bargain nila ngayon na ang mga saging? eighty-nine p lang po itong pitong saging. At ganun din itong walnuts was, uh, they had a discount, one pound seventy-nine, usually one pound ninety-nine. Ganun din ang ating, ano ba ito? Uh, pinya, seventy-nine p. Papahinugin ko na lang yan. Kumuha rin ako ng garlic na pureed na. Lalagay natin sa, mang, sa ating Mang Inasal para mas masarap talaga. Ang ginger, tatlong piraso, eighty-nine p. Mahal-mahal ng kaunti ah. At ganun din. Ito pala seventy-nine p po pala itong garlic na ito. Itong carrots, kung nagtataka, kung nagtatanong kayo, five hundred grams, thirty-three p po itong limang piraso. At usually, nagpinapakuloan lang naman namin ang mga vegetable namin. Di na namin sinusute kasama ng mga karne namin. So, meron kaming cauliflower at saka carrots na papakuluan kasama ng aming karne.
Magkano ba ang cauliflower ngayon? seventy-nine p, para, pero parang murang ano pa siya. Batang-bata pa itong cauliflower. So, ayan lang po. Uh, this would last us a few days. Maybe up to Saturday. Okay na yan. Uh, at we treated ourselves to one pound seventy-nine na Italian ladyfingers o broas ang tawag sa atin dito, di ba? Usually ginagamit nila kasi ito pang tiramisu. So I thought uh, we'll have it as a dessert. So samahan niyo ako, ibababad natin itong karne, yung ating manok at ang ating pang Shanghai. So yes, kumakain po ang mga ang anak na mga anak namin ng Filipino foods. We just don't show it to you. At sa school naman, kumakain sila ng mga English food at pag nasa labas sila kasama ng mga friends, they eat English food. Si Ethan ang in charge ng ating pagsasampay. Ako naman magluluto na. Are you in charge, Ethan?
No.
Is that a happy, uh, is that a good thing to do?
No.
<laughs>
Isn't that?
Is it?
Yeah.
Hmm. Okay, nakaano na tayo, naka-apron na at uh, samahan niyo ako. Ibabad itong ating mala Mang Inasal, Sheila style. Meron tayo ditong manok na tamang-tama lang, slim size siya ng kaunti. Tatanggalin ko lang yung fats niya, excess fat uh, right at the end. Ito yung ating secret ingredient para sa kanya, i-blend natin. Para yung mga aromatics natin. At uh, talaga natin ng thyme. Uh, usually wala naman yan, pero masarap palagi ang thyme sa manok. Mas uh, mabango. Kasi wala akong pangpakulay niya, paprika na lang ang gagamitin ko. Wala akong annatto seeds. Siyempre, kailangan ng kaunting kick. Chili powder. Ground black pepper. Ang ating pampatamis, yung oyster sauce at uh, Sprite. Hindi ko nalalagyan ng asukal. At ganun din, itong tomato ketchup kasi wala kaming banana ketchup. Nakalimutan kong itry yung banana ketchup dun sa Aldi. Nagawa ng ating kababayang Pilipino dyan sa somewhere in uh, down south, I think. Etong Datu Puti. Kaya, come with me. Okay, next step is uh, we're going to blend yung mga aromatics natin. Meron din pala akong limon. Nakalimutan kong sabihin sa inyo. Meron na ako ditong limon. Dalawang limon kasi wala naman kaming kalamansi dito eh. Start na natin i-blend ang mga secret ingredients.
Secret, eh nandyan ni sa harap natin.
<laughs> Kaya nga secret ito.
Yan, lagay mo na lahat dyan.
<laughs> Yan ang pinaka-secret. Ihalo-halo mo lang lahat ng mga herbs and spices na nasa fridge mo.
Tama, lagay mo lang lahat. Pikit mata lang.
<laughs> Wala ito ng mga measure-measure. Basta lagay mo lang yung lagay.
Kala ko ba Mang Inasal? Parang may asal ka na niyan.
Masarap ito, June. Huwag ka. Ito, nilagay ko na ng chili, oh.
Sigurado ka masarap yan, ha?
Sarap ito.
Sa anghang pa lang, mapapanamnam ka na talaga.
Grabe, ang dami mo nilagay ah. Parang semento na to ah.
<laughs> Masarap ito, June. Maniwala ka.
O sige, tignan natin. At
Lagyan natin asin. At uh, mixture, i-mix lang po muna natin. Asin. At the same time, naghugas na rin po ako ng kamay. I-mix lang muna natin asin sa manok. Ngayon, lagyan na natin mixture pa kaunti-kaunti. Yan. Masarap talaga kung may tanglad, pero mabango na kasi yung ginamit ko yung thyme at saka yung laurel. Napakabango na. This will take it to the next level. Kung ganito po siguro ang gagawin yung pagmamarinade. Talagang nakablend talaga sila. Kami lang naman po ang kakain nito. Kaming tatlo lang naman. Kaya kung nababahala kayo, wala akong gloves, eh ayos lang naman kasi kami namang pamilya lang. Hindi naman namin ito papakain sa ibang tao. Okay po, natapos na natin yung ating meal prep. Yung ating ala chicken inasal that I'll marinate maybe for a day or two. At uh, ito naman, I'm gonna marinate for a day. At uh, irarap ko siya bukas. Yung ating lumpiang Shanghai, pang lumpiang Shanghai. So, this is how we go about uh, sa aming pagkain. We usually have a meal prep in advance para at least kung nagugutom, lulutuin na lang ng mabilis. Kasi pag nagtatrabaho ka, minsan tinatamad ka ng mag-isip kung ano pa bang iluluto mo pagdating mo sa bahay. So, hopefully it helps you. At uh, nagkaroon kayo ng idea kung ano bang ginagawa namin dito. Papawaw ka dito, June! Umuusok pa, oh!
wow! Ano special effects?
<laughs> Lagyan mo itong special effects dapat, ha?
<laughs> Yan. Sarap ah.
Tinan mo naman, pinaslow mo mo pa nga, eh.
Mukha na siya cremated. <laughs>
<laughs> Nakita mo naman, grinil ko pa yan.
Ah, grilled pala. Mukha siyang masarap.
Tinan mo naman, oh, pag, pag uh, sinislice ko yan, tinan mo, oops!
Uusok pa yan ah.
Umuusok pa talaga, oh.
Wow.
Para talagang binarbi.
Parang sarap kainin na ah.
Parang nagve-vape lang itong ating manok.
Yan, at masusubukan na natin to. Tingnan natin kung anong score natin dito.
Wow, Sheila, sarap nito ah.
Sarap talaga yan.
Parang uh, Mang Inasal.
Parang Mang Inasal na rin. Kahit paano, maski hindi natin na Barbie.
Ayan, kunin natin. Ikunin natin to. Hindi natin binarbecue to. Ano lang to? Oven lang. In-oven lang natin siya.
Ethan, vegetable.
Yan, parang naparami ang kanin. <laughs>
<laughs> Ang Mang Inasal niya, unlimited.
Tignan natin at uh, try natin to.
Unlimited.
Yan, lutong-luto sa loob, oh.
Jun, lagyan mo ng kimchi. Sarap yan. Lagyan mo ng ano.
Lutong-luto. Tapos,
Unli rice yan, June.
hindi, ayoko mag-kimchi. Ayoko mag-kimchi. <laughs> Ayoko.
<laughs>
Lagyan ko ng suka.
Ito, kimchi.
Yan, mukhang masarap talaga. Ah. Amoy pa lang, masarap na.
Kimchi pa lang, masarap na.
Oh. Ito siya. Oh. Binabad nyo to, no?
Gamit ko ng for a day.
Matagal na mabinabad. Tsaka lutong-luto sa loob. Mmm, masarap. Masarap siya. Malapit na siya sa Mang Inasal. Madali lang binabad, no?
Pero sarap. Sarap din ng binabad maski isang araw, no?
Masarap siya. Nalasa ko yung ano, no? Yung parang lemon na, ano, ginger.
Lemony.
Lemony. Ang sarap.
Masasarap ito, June, kung binarbecue mo talaga.
Mm. Pero ano lang naman natin to, tinitest lang natin eh. Kasi magbabarbecue ka ba, napakalamig ng panahon dito ngayon sa England.
Napakalamig, naka-t-shirt ka.
Nasa loob ka ng bahay, pero pag sa labas, mal malamig.
Ano pang nalalasa mong herbs dito? Aromatics. Sige nga.
Alam ko na lemon tsaka ginger eh. Naalala sa akin ginger. Pero lutong-luto siya at masarap. Tama lang, tsaka madali lang gawin, no?
May unli rice na dyan.
Natutunan mo ba to sa isang vlogger?
Mmm! Actually, nanood ako ng Reels.
Oo.
May isang vlog, ano, isang nagvo-vlog sa ano sa Facebook, di ba?
Mm.
Yung Japanese sa uh, asawa niya. Nakalimutan ko ng pangalan eh.
Oo. Ganito lang ginawa niya, no? Parang prinito lang niya.
Pinan-fry. Actually, ito, pinakuluan ko muna dun sa sauce niya.
Oo.
Tapos, uh, pina, ano ko lang, pinasimmer ko lang, slow cook, yung para lutong-luto sa loob.
Pinasimmer mo, pina... Para lutong-luto, no? Tapos nilagay mo sa oven.
Tapos, sa uh, oven grill ko, half, half an hour na oven, tapos half an hour, mga fifteen minutes na grill.
Mat oh, pero luto siya, masarap siya.
Mm.
Sakto na talaga, pang Mang Inasal. Yan.
Kasi I was just chancing baka i-Barbie ni June.
Hmm, iba barbecue ko sana nga, malamig eh. Bumili pa naman ako ng isa pang barbecue ko.
Mm, yeah. <laughs>
Para matry ko, pero hindi ko na na-try. At ayun, at maraming salamat Sheila at uh, Ethan. Si Ethan nagbabad. Yan. At uh, masarap na Mang Inasal.
Thank you guys.
Yeah, thank you.
Bye.
Bye-bye.